Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew T V. Ayan. Ang gagawin natin ngayon, ang reaction, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa hindi matanggap ng ibang mga host doon sa kabila sa Tape Incorporated sa G M A seven ang naganap na pagkapanalo ng T V J sa pagmayma, pagmamay-ari ng copyright at saka ng trademark dahil kinansela yung kanilang registration. So, nagkaroon ng pinaka-kontrobersya na pahayag itong si Mister Paolo Contis, at kung makikita natin yung Eat Bulaga kanina ay ano siya, para siyang malungkot kasi uh, hindi ko alam at ako ay nagtatanong, di ba ang kulay ng Eat Bulaga ay red, eh bakit dito black and white? At saka yung kanilang ano, ang stage nila at ang kanilang mga suot ay parang tila ba nagbabadya ng kalungkutan. So siguro iniiwasan nila yung magsuot sila ng red kasi nga yung tatak na kulay ng Eat Bulaga ay talagang pula. So yung T V J ay kadalasan red yung kanilang sinusuot sa kanilang mga official uh, photos, pictures ay naka-red sila doon. So ngayon, uh, hindi talaga matanggap ni Mister Paolo Contis. So tingnan natin yung mga sinasabi or yung mga komento ng mga taong uh, legit dabarkads, nagki-claim na mga legit. So ito yun. Sabi dito ni Ihana Rabi Munoz uh, Gases, sabi niya, saan kaya kumukuha ng kapal ng mukha to? Canceled na nga, aapila lang kayo. May pahindi pa tapos ang laban ka pa. Respect na lang, okay, walang Eat Bulaga. Kung wala ang T V J, create your own title. Oo, tama. Kung so, kung uh, talo na, di wag nang, wag nang umapila kasi hindi naman yung sa kanila. Bakit kayo, bakit mo ipaglalaban ang hindi sa'yo? So, kung papanig sa inyo ang batas, hindi na yun batas. Ano na yun? Karabatas. So, gawa ka na lang, Mister Paolo, kayong tatlo ni uh, Buboy Villar at ng mga kasamaan mo dyan. Ano kaya magandang title sa kanilang non-time show? Mm, Eat Bulaga, uh, It, uh, ah, hindi ko nga alam. Kayo na nga mag-isip dyan. Okay, so, ito yon. Mister Paolo Contis, mas masarap siguro kung yung gusto mong ipaglaban ay yung bagay na mismong iyong pinaghirapan. O hindi mo pinaghirapan, eh, sinunod mo lang kasi kinuha kang talent, kinuha kang uh, uh, host para dyan kasi wala nga, wala na nga yung tatlo na tunay na mga host na tunay na may gawa dyan kasi andun na sila sa T V five. So, bakit kailangan nyong ipaglaban yung bagay na simulat sapul, alam nyo at alam ng nakararami, pwera yung mga taong sarado ang isipan na pag-aari talaga ng iba kung ang tunay at talagang interest nyo ay makapagpasaya at makatulong sa kapwa, which is good naman. So, dapat doon na kayo sa legit, doon na kayo sa totoo, hindi yung kinuha nyo galing sa tunay na may gawa, tunay na lumikha ng Eat Bulaga. Para sa akin, hindi ito usapin kung sino ang mas nakakatulong at nakakapagpasaya. Lahat tayo ay may karapatang tumulong at makapagpasaya. Usapin ito ng tungkol sa pagmamayari sa isang bagay o pangalan ng uh, pagkakakilanlan. Pwede pa rin naman kayong makilala, makapagpasaya at makatulong sa pangalang maipagmamalaki nyo at hindi sa pangalang hindi naman talaga sa inyo. Tama. Mm. Sana, sana ano, ta, ta, tablan ka naman ng hiya kasi ito si Mister Paolo Contis noon pa to eh, nagpapasaring pa. O, ano pa ba ang ipinaglalaban mo? Kasi sa totoo, kahit sabihin hindi legal, alam ng lahat kung kanino talaga ang Eat Bulaga. Tama. Matauhan ka na, Mister Paolo Contis, sa mga pinagsasabi mo kung may natitira ka pang respeto sa kapwa mo at sa sarili mo at higit sa lahat kung meron ka pang natitirang hiya. So, ngayon meron na siyang iba pang pangalan, Mister Right daw. Mm. Sabi nga ni Henyo Master himself, Mister Joey De Leon, the beginning of wisdom is to call things by their proper names. Mm, and I thank you. Yun ang sabi. Kasi ito yung, ito yung trending at viral na sinabi ni Mister Contes, uh, Paolo Contis. Sabi niya, mga kapuso, mahaba pa po ang laban. Talaga? Ibig sabihin, legally, wala pang final. Final na ano? Final result. Eh, nagsalita na nga yung judge doon eh. Okay, pero ito lang po ang pangako namin. Ano man ang mangyari, ang nasimulan po namin na tulong at saya ay itutuloy lang po namin araw-araw dahil yun naman po ang dahilan kung bakit kami pumapasok araw-araw. Kayo po ang dahilan kaya nandito kami. Yun ang sabi ni Mister Paolo Contis ng pinaka-head na host ng Eat Bulaga ng Tape Incorporated. Mm, yun, nagkakagulo-gulo na kayo tuloy. Sana nung umalis na ang T V, ang T V J sa Tape Incorporated, sa G M A seven, sana may nagsuggest na wag na natin itong gamitin. Gumawa na tayo ng atin, ng ating sarili, nang hindi na na magkadimandahan at nang hindi na magkapahiyaan. Kasi nga naman, kilalang kilala na ang Tito Vic and Joey ang may gawa ng Eat Bulaga. Hindi po kayo, Mister Paolo Contis. Ano ba ang ipinaglalaban mo? So, ito nga. Mm.
Uh, sabi niya, mga kapuso, mahaba pa po ang laban. Yan ang naging pahayag ng T V host na si Paolo Contis sa pagsimula ng kanyang noontime show program ngayong araw. Pasaring, pasaring sa kabila, pasiri, pasaring dyan. Magandang tanghali, nakaputi ako ngayon, iba ang outfit ko ngayon, pero simple lang ang gusto kong sabihin para sa ating mga kapuso saan niya. Mga kapuso, mahaba, o oh, yun nga sinabi niya, paulit-ulit niya sinasabi. So, kayo, ano ang masasabi niyo? Tama ba si Mister Paolo Contis? Uh, dun, sang-ayon ba kayo sa kanya? So, mag, ano pa tayo dito ng mga uh, comment. Basahin natin ang komento ng ating pambansang Marites. O, ano yan, sabi dito. Uh, nangaangkin na nga ng title na hindi kanila at hindi pinaghirapan, hindi pa makaintindi, makaunawa at hindi pa marunong sumunod sa batas. Magkaroon ka ng respeto sa sarili niyo at sa kapwa niyo, hindi puro trabaho lang ito at pera-pera. Tape and host and stop. Mm, naggalit tuloy si ate na magkaroon nga kayo, gawa nga kayo, di ba? May mga utak naman, hindi naman kulang. Gumawa din kayo. Ano bang magandang magandang gawin sa kanila? Um, tanghalian na. Oh. Tanghalian na! Dito na tayo. Oh, next. May finality na nga decision eh, kaya hindi na pwedeng Eat Bulaga or E B gamitin nyo na lang. Mikos-mikos. Baka sa India ng trending pa kayo. O, magmikos-mikos na lang daw kayo. O kasi ang sabi nga kanina ni nila Tito Vic and Joey na kapag ginamit pa nila yung Eat Bulaga, hindi, law, hindi daw, no need na daw silang magsumbong kung hindi, yung abogado na lang nila. At syempre, dahil protected na sila ng copyright at saka yung trademark ay napunta na sa kanila at yung registration napunta na sa tunay na may-ari. So kung gagamitin nila yon, para na lang silang ano, para na lang silang nganga, para lang silang dami. So wala na silang originality. Kasi yung T V J ay gumawa talaga sila ng kanilang effort na, di ba? Ang bilis nilang nakapag-isip na ginamit kagad nila ay E A T o ito ang tama, ito ang totoo, o, di ba? Mister Paolo Contis T V G is the original of Eat Bulaga. Ala, alam mo yan, bata ka pa, kaya sana po palitan nyo na lang ang title ng noontime show nyo. Oo nga, ano na lang, uh, tanghalian na, it's hungry time. Mm, kahit ano, uh, kahit anong isipin nyo, dyan. Tumanda ng walang pinagkatandaan. Ngaral ka naman kung ano ibig sabihin ng respeto. Eat Bulaga is T V J. So, uh, sumakay sila sa popularity ng legit na Eat Bulaga kaya ayaw nila palitan dahil siguro ma-flop na sila. Oo, flop naman talaga sa kanila. Tingnan, tingnan niyo yung uh, kanilang mga videos, yung nanonood one thousand, two thousand, samantala yung T V J ay umabot siya ng one hundred thousand. At saka, ang sabi kanina ni ano, uh, may nagtanong kanina na na Nung na nasa nasa husgado na, nasa court na yung ang demanda, naisip ba nila na talagang mananalo sila? So ang sinabi ni ni, ni Joey De Leon ay ano ano siya, para yang buntis na pagdating ng araw talagang lalabas at lalabas din yung resulta, lalabas yung bata. So yung sa kanila hindi siya umabot ng nine months kasi ano, June sila umalis. So sabihin na lang natin June, July, August, September, October, November, December. So six months lang siya. So kumbaga premature pa, <laughs> hindi pa umabot sa pagka uh, nine months. Ang sabi niya kasi pagdating ng araw ay talagang lalabas siya. So lumabas na ang katotohanan na sila ay nanalo. At saka may nagtanong doon na may nag-reach out na ba daw galing sa Tape Incorporated para makipagbati. Tapos sabi naman ni Vic Sotto na hindi naman sila nang-aaway. At uh, uh, si Tito Sen sabi niya na hin- may nag-reach out daw pero hindi sila nakipag-usap. So para iwas gulo na lang ay hindi. Pero sabi ay mamamansin naman daw sila. So okay pa rin yun. At saka alam nyo na matindi yung kanilang pinaghuhugutan. Ito sabi. Yes po, kung tanggapin na lang at mag-isip ng ibang pangalan, mas masaya pa lahat dahil kung ang gusto talaga ay makatulong at magpasaya kahit anong pangalan pa ang gamitin ninyo. Tama, kahit pangalanan pa ninyo niya ng Mikos-Mikos, ng Kurdapya, ng Marites, ta, Marites T V, o Tanghali na Marites. Mm, maganda yon. Tama, Eat Bulaga ay sa T V J period, Paolo, yung iyo ang akuin mo. Tama. Mm, suportahan mo na lang anak mo bago ka sumuporta sa iba. Charan. Uh, mahaba pa raw ang laban sa sa kamanyakan mo. Oo nga, di ba? Merong mga isyu na nangyari. Sus, Paolo, wag na ipilit, lalo lang kayo masasaktan, no? Tingnan naman, dito si Paolo, ay ano siya, napaka na stress na stress yung kanyang mukha at saka para siyang tumanda. Parang kaedad na siya ni nila Tito Vic and Joey. Eh, ang bata-bata pa niya. O, ayan. Nako, sabi naman dito ng isa pang Marites, sabi, Hoy, Paolo Contis, anong pinaglalaban mo kung makapagsalita ka ng hindi pa tapos ang laban? Akala mo, si, sine, sinilangan mo na yung show na Eat Bulaga. I P O na ang nagsalita, kaya mahiya ka sa mga totoong nagpasimula niyan. Mas mabuti siguro, huwag ka na lang magsalita o manatiling puppet ng mga halusos. Kaya kinainisan, kinainisan, i, nakakabwisit na nga yung mukha mo sa totoo lang. <laughs> Yun sabi ni Marites. Uy, Marites yung kanina. So yun lang po. Ikaw, ano ang masasabi mo sa inasal ni Mister Paolo Contis na sabi niya ay hindi pa tapos ang laban kasi hindi pa daw final. Inasa news na nga na final na sa kanila in reward, ibinabalik, kinansila yung Tape Incorporated na uh, registration nila sa trademark. So trademark, copyright, eh, binalik lahat. So pwede na gamitin yung Eat Bulaga ng T V J at saka yung kanilang song na mula Aparri hanggang Jolo. So yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye!